Magandang araw mga kaibigan uh, Good news po ang pag-usapan natin ngayon uh, Pinakabagong survey uh, sa Cebu Parehas ito sa result of survey sa Mindanao Na lahat ng PDP Yung Duterte pasok sa Magic 12 Aliansa? Ah, wala na uh, Tumataob na po ang bangka ito, uh, Brigada News FM Cebu pinos nila resulta ito sa survey online survey ni Atty. Jorel Broca Patino page senatorial online survey uh, total number of votes cast is 42,700 So ito po yung nangunguna sa survey Bongo nangunguna 4000 ano 5162 votes Bato de la Rosa 4625 votes Pangatlo Jimmy Bundok 4063 votes Pang-apat Rodante Marcoleta 3,746 votes. Uh, Panglima, Philip Salvador. 3,337 votes. Pang-anim, Raul Lambino. 3,200 votes. Pang-pito, Jesus Hinlo. 3,000 12 votes. Pangwalo, Willie Ong. Nako, naisama pa si Doc Willie Ong. Nag-withdraw na ito eh. 2,681 votes. Pangsiam, Victor Rodriguez. 2,453 votes. Pangsampo, Apollo Kibuloy. 2,264 votes. Number 11, Willy Rebillami. 2,023 votes. Uh, Richard Mata, number 12, 1,392 votes. Okay. So, ulitin ko, may survey na last week ko ito na nakita sa post. Buong Mindanao naman, lahat po ng PDP-10 pasok Uh, ang naidagdag lang doon, Hunasan and I think Bam Aquino. So dito, sa Cebu, ang naidagdag is Willie, Willie and uh, Willie Ong. Dalawang Willie. So, ano ang ibig sabihin nito? Ang baluarte talaga ng PDP o ang Duterte is Visayas and Mindanao. Kaya kung mapapansin nyo, ang aliansa, wala na silang campaign rallies ngayon sa Visayas and Mindanao. Poros na lang Luzon. Kailan ba yung kwan? Batangas at ang pinaka-latest? Uh, before yung Batangas is Losena City. Uh, saan saan bang ano? Saan bang rally yung speech ng Pangulo na yung nasa pusi nila ang kalagaya ng bawat Pilipino? I think Batangas ito. O oh, hindi na Lucena. So yun. Bakit ang alyansa hindi na nagrarally sa Luzon, ano, sa Visayas and Mindanao? Siguro, na naramdaman na nila yung pulso ng taong bayan lalo na dito sa Mindanao ang dami ng pangyayari na oh, yung Pitugo sa Buanga del Sur Mayor ngayon lang isinggit na to BBM BBM anong sigaw o singgit ng katawan Duterte, Duterte. grabing napahiya sila doon sa Sambuanga sa so, I think Sambuanga hindi ko na alam kung di, si Bugay yung gobernador ano niya? gawin nating number one dito si Erwin Tolfo halos walang nag-respond pinagalitan ng gobernador ang mga mayor ang mga tauhan nyo walay panihapon so super lakas talaga ang PDP uh, Mindanao and Visayas yung Survey results ng uh, Pulse Asia, yung pinaka-latest nila. Ang rating po ni BP Sara sa Mindanao is trust rating o approval rating ba? 97%. Kay Bongbong Marcos Jr. is only 4%. Si Romualdez is only ilan, 2% sa Visayas, ganun din, mataas din ang rating ni BP Sara, 76%. Si uh, Mababa, uh, hindi ko na matandaanan yung exact na no nasa Basta mababang mababa na si PBBM at Romualdez rating nila sa Visayas. Kaya siguro, naglunsad sila ng 20 BBM. 20 bigas meron na. Ayun, naglonsad sila. Maybe hoping to get more votes sa Visayas. lang nangyari, isang araw lang na pagbenta, wala na. May 1, may nagsimula sila. Promise fulfilled. Rollout, May 1, May 2, stop na. So, mabuti na lang at ang Comelec, very consistent din sila na bawal sa batas. Hindi ka na pwedeng gagastos. Uh, so, ano ngayon? Yun na ba? Promise fulfilled? One, one day lang na nagbenta? Tapos, yung bebentahan nila, ah, uh, ito, nagka, na fake news na naman si Jose Claire Castro. Kasi sabi niya nung una, lahat pwedeng maka lahat pwedeng makabili. Oh, eh, ang gandang balita 'yon. Only to find out vulnerable sectors lang ang makabili. Ano 'yan? Senior citizen, uh, poor peace, solo parents and uh, PWD. Yun lang, napakaliit na segment ng ating society, promise fulfilled na. Oh, no way, huwag niyong lukuhin ang taong bayan. Hindi pa... Ba? nung nagkampanya ang Pangulo nung bago eleksyon nung 2022, ano ba yung promise niya? Pababain natin ang presyo ng bigas para sa mga vulnerable sectors? Hindi naman. Para naman sa lahat. So, hindi pa na ng promise nyo. Tapos, isang araw lang ang inyong promise. Kaya, not counted yun. <laughs> so, itutuloy ba nila after election? Let us to see. <laughs> okay, so, Good luck po. Uh, sana maraming manalong PDP laban. Duterte and plus 2. Uh, salamat mga kaibigan sa inyong pagtangkilik sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong talanting ng Bukidnon. Ang sweldo natin sa channel na ito ay tinutulong natin sa tribo. Namimigay tayo ng mga yero at pako para ma-repair ang sira bahay ng tribong talanting. Panorin nyo ang video na ito. Karon mo na pod ni ang balay nga nanginhanglan og tabang nga trapal lang ang atop. Og ang bisan gani ang dingding. Tunnel bagra. Ayo. <laughs> Main buntag. Buntag uh po. -huh. karon mo na ni ang travel lang ni taon nga atop sa ilang balay. So, to so may get ayo. Karon niya, pila naman ni ka bulan ang imong atop nga trapal sa ano Kabulan pero nagisi na gud kay dali ra mangud magisi ang trapal bigid magsilbi di gud magsilbi bigin ma linganan og ambasin kay busa lang og... o ng og sin oh karon ya manguha na ka og kuan kanang kahoy kay mataga na ka na mo og lansang pako plinsin og sin manguha na og kahoy karon kay og salamat na lang sa Ginoo sa tao nga nag tanaw karon sa video. Oo. So mataga na ka. Manginawat unta nga magpadayon pa tabang para dagang pang tao nga matabangan sa manamo. Oo, sige salamat. Salamat kaayo.